Tao po! Ate? Tao po!
Aroy! Yari na naman ang Bombay. Woo! O yugot baga, yari ka na naman.
Ate, ikaw hulog?
Hulog oh, yari. Bayad ko.
Magkano hulog mo, ate? Ay, hulog ballpen ko. Pati ako, hulog na sa'yo. Hi?
Do sa gago ng buwang.
<laughs> Ate, magkano hulog mo?
<laughs> five hundred. Malapit na ba ako matapos?
Ay, oo ate, mga ilang araw na lang. Renew ka ulit kasi ako lungkot pag di ta ikaw nakita. Renew ka ulit, ate? Ah, mga lima ka araw na lang ate na ikaw tapos na. Hindi ikaw renew? Kasi ako lungkot pag di ikaw renew. Di ta ikaw kita eh.
Do, do sa buwang na na Bombay oh. Basta ikaw lang na Bombay, nakita ko na daw kaniwang-niwang.
Nalugi bu sa ate. Kay iba di bayad. Pag ako andyan, sila di pakita. Buti na lang ikaw, nawala ning stress ko kay ikaw lagi ko kita.
Ay, kal... Ipos.
Mga ilang araw na lang to ate na ikaw tapos na ha. Renew ka ulit ate ha. Di bali wala tubo basta ikaw lagi ko kita ha.
Ay, ilam sa imo, baya ka gani ah. Kung ano yung iuning ano.
Oh, sige ate, punta na ako. Bye-bye.
Oh, sige na, layas na dito. Dako ka sayod.